Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Chester, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, General Miles, kakapasok-pasok pa lang ni General Kai sa loob ng gate na ito ng Imperyo ng Lahing Elf. Baka ngayon si General Kai ay nagmamasid pa rin hanggang ngayon sa mga kasundaluhan ng Lahing Elf na nasa loob ng Imperyo nila. At kung ano ang lagay sa loob ng Imperyo ng Lahing Elf. Kaya mag-antay lang tayo. Sa tingin ko ligtas naman si General Kai sa loob. At hindi ito napansin o nakilala na hindi siya mula sa lahi ng mga elf. Dahil kung siya ay napansin na ngayon na hindi siya kalahi ng mga elf. Sana ngayon ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay tumungo sa atin ngayon dito sa labas ng gate ng Imperyo ng lahing elf. Para tayo ay hulihin, sabi ni Chester. Nang marinig ito nila Dax, Pinunong Bench, General Miles, at General Pat. Si Pinunong Bench ay nagsalita at sinabi, tama si Brother Chester, hindi madali ang mission na pinagawa kay General Kai. Kahit na mali tayong nang iniisip na baka wala din sa loob ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Mahihirapan pa rin siya basta-basta buksan ang malaking gate na ito ng Imperyo. Dahil din sa mga kasundaluhan na mayroon sa loob ng Imperyo ng lahing elf. Nalabis ang pagbabante. Kaya baka hanggang ngayon si General Kai ay patuloy pa rin sa pagmamasid at naghahanap lang ng pagkakataon upang magawa niyang mabuksan ang gate ng Imperyo ng lahi ng mga elf. Maging handa na lang ikaw General Miles at General Pat. Dahil sa oras na bumukas ang gate na ito, ay umpisa na ang matinding labanan ng ating lahing barbarian laban sa lahi ng mga elf.
Kailangan ngayon gabi ay mawasak natin ang kanilang kaharian na nasa loob ng imperyong ito at pagpapatayin ang kanilang mga kasundaluhan at ang kanilang hari na si Haring Ken ng lahing elf. Upang maging kabayaran sa kanilang ginawang kalapastanganan sa ating lahing barbarian. Sa dahilan ng pagkamatay ng iilang natin mga kasundaluhan. At ipakita natin sa kanila at iparamdam na ang lahi natin barbarian ay hindi basta-basta. Sabi ni Pinunong Bench sa seryosong tono. Nang marinig ito ni General Miles, siya ay nagsalita at sinabi, paumanhin sa inyo Sect Master Chester at Haring Benj at sayo na din Sect Master Dax. Tama ka Haring Benj. Kailangan ay i-focus ko lang ang aking pag-iisip sa kung ano ang dapat natin gawin. Hindi ko kailangan pang mag-isip-isip ng kung ano-ano. Ito na din ang oras upang mailabas ko ang aking mga pinaghirapan sa pagsisinay at paglilinang ng aking kasanayan at spiritual na lakas. Ngayon magagamit ko na ang aking tunay na lakas na aking pinaghirapan makamit. Sabi ni General Miles. Nang marinig ito nila Pinunong Benj at General Pat, sila ay nagulat, at sila Dax at Chester ay napatingin din ng husto kay General Miles. At si General Pat ay hindi na nakatiis at ito ay nagsalita at sinabi, General Miles, tama ba ang aming pagkakarinig sa iyong mga sinabi kanina? Ikaw ay may kasanayan at lakas na hindi mo pa nilalabas at napaparamdam sa amin. Paano nangyari iyon? Tayong apat nila General Kai, General Brian, ikaw, at ako ay laging magkakasama. At ang ating lakas at kasanayan ay magkakasing lakas lang. Oo, mas malakas ng konti sa ating spiritual na lakas sila General Kai at General Brian. Ngunit hindi naman ito nalalayo sa atin. At ang ating mga kakayahan at kasanayan ay naipakita na natin sa lahat lalo na kay Haring Benj. Sa mga nagdaan na taon, huwag mong sabihin na naglilinang ka ng iyong lakas nang hindi namin nakikita. Sabi ni General Pat, nang marinig ito ni General Miles. Siya ay nagsalita at sinabi, tama ka General Pat, ako ay naglilinang ng aking kasanayan at spiritual na lakas nang hindi nyo alam. Sa mga oras na tayo ay sabay-sabay na naglilinang ng ating mga spiritual na lakas nila General Kai, General Brian, ako at ikaw. Kapag natapos na ang oras na nakalaan sa ating paglilinang, ako ay hindi agad umuuwi o dumidiretso sa tahanan. Bagkus ako ay nagsisinay pa at naglilinang ng aking kasanayan. Upang mas lumakas pa ako ng husto. Paumanhin kung hindi ko sinabi agad sa inyo. Ang aking ginagawa paglilinang ng aking kasanayan at spiritual na lakas ng ako lang. Dahil ayoko din na mapagod kayo ng husto. Mas mabuti nang ang sarili kong mapagod dahil iyon ay aking kagustuhan talaga. Hindi ko alam kung gusto nyo din maglinang ng inyong kasanayan at spiritual na lakas sa ekstrang oras tulad ng aking ginawa.
Patawad General Pat, sabi ni General Miles. Nang marinig ito ni General Pat, medyo nadismaya siya ng unti sa kanyang nalaman. At ito ay hindi umimik. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, mahusay ang iyong ginawa General Miles, na nagbigay ka ng ekstrang oras upang malinang mo pa ang iyong kasanayan at ang spiritual na lakas na iyong tinataglay. Hindi mo kailangan humingi ng pasensya sa iyong ginawa sa iyong mga kapatid o kasamahan. Dahil hindi kasalanan ang magbigay ng ekstrang oras upang makapaglinang. At kung gusto din nilang gawin iyon kahit hindi mo sabihin, ay kayang-kaya nilang magawa iyon sa sarili nila. Kaso hindi nila ito ginagawa. Kaya hindi kasalanan ang iyong ginawa. Pinahanga mo ako sa iyong mga sinabi na ikaw ay nagbibigay ng ekstrang oras sa iyong lakas na spiritual at kasanayan upang malinang pa ito ng husto. Nakakabilib ang iyong mga ginawa General Miles, sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ni General Miles, ito ay nagsalita at sinabi, salamat sa iyong papuri Haring Benj. At General Pat, may oras pa naman tayo na maglinang ng ating mga kasanayan at spiritual na lakas sa extra natin oras. Pagkatapos ng gabi na ito at mapagtagumpayan na natin ang pagkawasak ng kaharian ng lahing elf sa loob ng imperyo na ito. At pagpaslang at pagkabure ng lahing elf sa mundo na ating ginagalawan ay maaari tayong magsabay maglinang ng ating mga kasanayan at spiritual na lakas. Sa ekstrang oras natin, kaya wag na sumama ang loob mo. Alam ko at ramdam ko at kilala kita sa hindi mo pag-imak na tulad ngayon. Ikaw ay sama-sama ang loob sa aking ginawa. Sabi ni General Miles ay, General Pat. Nang marinig ito ni General Pat, ito ay nagsalita at sinabi, tama si Haring Benj. Hindi naman mali ang iyong ginawa na hindi pagsabi sa amin nila General Brian, General Kai at sa akin na ikaw ay naglilinang ng iyong kasanayan at ng iyong spiritual na lakas sa ekstra mong oras. At tama din si Haring Benj. Kung gugustuhin namin magawa din iyon, ay kayang-kaya namin gawin. Ngunit mas pinili namin magpahinga pagkatapos natin maglinang ng ating kasanayan at ng ating spiritual na lakas ng sama-sama. Ay mas pinipili namin mag-relax. Kagustuhan namin iyon. Kaya nauunawaan ko na walang may mali sa iyong ginawa. Sa totoo lang napahanga mo din ako ngayon. Sa iyong kasipagan at determinasyon sa paglilinang upang mapalakas mo pa ang iyong tinataglay na spiritual na lakas. Napakahusay mo General Miles. Ngayon nais ko itong masaksihan kung ano na ang naging bunga ng paglilinang mo ng iyong lakas at kasanayan sa iyong ekstrang oras. Sabi ni General Pat nang nakangiti. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, siya ay nagsalita din at sinabi, nais ko din maramdaman at masaksihan ang iyong tinataglay na lakas ngayon General Miles.
Sabi ni Pinunong Benj nang nakangiti kay General Miles. Nang marinig ito ni General Miles, siya ay nagsalita at sinabi, "Huwag kang mag-alala General Pat. Papakita ko sa iyo ang bunga ng aking paghihirap. At Haring Benj, hindi ko kayo bibiguin. Paparamdam ko sa inyong lahat na malaki ang pinagbago ng aking spiritual na lakas ngayon." Sabi ni General Miles kila General Pat at Haring Benj. At si Chester ay nagsalita din at sinabi, "Mabuti yan. Ngayon mas makakatulong sa atin lahat ang iyong tinataglay na spiritual na lakas. Laban sa lahi ng elf na ating makakalaban sa oras na magbukas na ang gate na ito." Sabi ni Chester sa mahinang tono, ngunit ito ay naririnig nila Dax, General Pat, General Miles at Pinunong Benj. At si Chester ay muling nagsalita at sinabi, "Maghanda na muna tayo. Hindi pwedeng mawala tayo sa pagka-focus ngayon. Mag-antay-antay lang tayo. Alam ko na magagawa ni General Kai na mabuksan ang gate na ito." Sabi ni Chester sa seryosong tono. At ang lahat ay nanambalik sa pagiging seryoso at labis na paghahanda sa pagbubukas ng napakalaking gate ng Imperyo ng Lahing Elf. At samantala sa loob ng Imperyo ng Lahing Elf, si General Kai ay kunwaring naglalakad-lakad at palihim na tumitingin sa mga kasundaluhan ng Lahing Elf. At si General Kai ay napabulong sa kanyang naisip at sinabi, "Malilinlang ko ba ang mga kasundaluhan ng Lahing Elf na nagbubukas sa gate ng Imperyo tulad ng mga kasundaluhan na aking nalinlang kanina?"
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!